Si Edniel Parrosa dahil nadagdagan na raw po ang mga tumaas pa ang bilang ng mga namatay sa malakas na pagyanig dyan sa Cebu.
Ang death toll, anak ko. Grabe.
R H fifty-two Edniel Parrosa.
Mm-mm.
Kami Edniel!
Kami na, Niel.
Kapapasok lamang nitong uh, report ng uh, National Disaster Risk Reduction and Management Council dito sa Camp Aguinaldo. Dalawampu't anim na, Jerry at Anthony, itong
Nako.
Bilis, ano?
uh, reported casualties dahil sa magnitude six point nine na lindol sa Cebu kagabi. Bukod dito, ani O C D Deputy Spokesman Diego Mariano, isang daan at apat na pito na ang ulat ng mga sugatan o nasaktan bukod ng o bunsod nitong sakuna. Patuloy rin sa pagdating itong mga reports na inaasahang madadagdagan pa hanggang sa mga susunod na oras. Gayon din ang assessment sa tinamong pinsala ng mga infrastruktura at ari-arian, pero batay doon sa unang pagsisiyasat mula kagabi hanggang ngayong umaga, hilagang bahagi talaga o northernmost part nitong isla ang mapuruhan.
Northern, oo, tama.
Oo, napuruhan sabi ng uh, O C D seven.
Northernmost part ng Cebu.
Sabi ng P N P at O C D seven ay kanila pang papandayin itong mga reports upang makapagbigay ng malinaw na larawan. Pero nagtaas na ng red alert itong O C D Region seven at pinagana na rin ang Virtual Operation Center para sa tangkang mas mabilis na monitoring at pagtugon sa trahedya.
twenty-six ang patay, Edniel, twenty-six ang patay, one forty-seven ang sugatan.
Ito, Edniel.
May mga missing daw ba?
Do, dito sa unang uh, situation uh, report ay walang missing, awa ng Diyos, pero ang uh, nililinaw na O C D, maliban sa validation itong mga numero, ay patuloy pang dumarating yung mga tawag sa kanila at nagpapasaklolo.
Mm-mm. Initial pa lang yan. Mm-mm.
Ngayong uh, sumisikat pa lamang din ng uh, araw at nagkakaroon pa lang din ng liwanag dito sa lalawigan ng uh, Cebu. Ito si Edniel Parrosa, nag-uulat para sa D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Thank you.